So guys, hmm, kalami ano. Ah, grabe ang laki oh. Oh. Tama na siguro ito. Matatanggal na oh. Hmm. Aw.
Okay.
Sige, tanggal muna tayo.
Halo, halo. Halo, halo.
Hindi na natin kailangan pang puro sa auto kasi maganda naman ang panahon eh. Kita lang nila na maglipad-lipad tayo ng ano. Lagi tayong masaya, ha? <laughs> Okay. Out.
Ah.
So yun guys, iba-ibang klaseng seafoods ngayon ang mga niluluto natin. Kalamian ni guys, oh. Hmm? Mm, harap. <laughs> Yan. Ilagay silang lahat yan. Yan na.
Diyan, na. Tira ka.
Yan o. Bakit eh? Lagyan natin ng chili powder. Ah, kalami ani. Lagyan natin chili flakes, kumare. Chili flakes lang. <coughs> Lagyan natin tomato sauce. Oh. Kakaiba tong kakaiba tong niluto natin mixed seafoods, guys.
Okay na.
Lagyan natin siyang oyster sauce. Tara, kain na na tayo.
Saan tayo magkakainan?
Taas. Iakyat na to, last na to eh. Paminta.
Ang sarap eh, dapat di mo na yun.
Pinakahuli. Oh, Sprite eh, Sprite. Oy, kalamian ni Dong. Oh. Hmm. Woohoo! Oh, sarap ng ano natin. <laughs> Oh, ha?
Ayos mo yung ano, ano, ano. Paano ba ito malalaman kapag
Oh, diba, sarap? Oh. Oh, ha?
Hindi pa natikman yan, masarap na.
dapat may ano ka, ay, ka ng ano bang tawag doon?
Tama na yan.
Pangkumot natin.
Ano? Titikman na natin to kasi kakain na na sa ano, hindi na natin mano doon. So, dito lang tayo. Sa ano pa lang, oh. Marapsa na. Kalamian eh, oh. Oh. Mm.
Okay ba gawa ko?
Ha?
Gawa mo pala.
Oh. Sus. Seryoso.
Anong tawag doon?
Talaba.
Okay na?
Itang.